Pasado alas 12:30 ng madaling araw, 27 ng Mayo, pauwi ng aming grupo mula sa Kilos Prontong Aksyon sa Mandaluyong Police Station nang maaktuhan namin ang bus na nasa unahan sa kahabaan ng EDSA Ortigas. Mistulang hinahabol si kamatayan sa bawat kabig ng manibela. Walang pakialam kung ano ang maaring kahinatnan ng kanyang pakikipaglaro sa lansangan.
Kung may pasahero ba ito? Wala. Look at this motherfucker go. No. Fucking ano ba ito? May pasahero ba ito? Wala.
Meron yan, sir. Bus yan, sir. Bus yan eh. Meron yan, sir.
Mukhang walang pasahero. Di ba?
Biyaheng Novaliches yan eh. Meron yan, sir. Last trip. Meron yan, sir. Meron yan pasahero.
Okay, wala pang pumapara.
Wala pa, sir. Baliwag. May bababa.
Meron, meron.
Hindi na nakuha pang itabi ng driver ng bus habang siya'y nagbaba ng pasahero. Pagmasdan ng maigi kung papano nakipagsingitan at nakipag-unahan sa mga sasakyan ang bus ni kamatayan.
Tingnan mo, hindi, hayaan mo na. Let him go. Tingnan natin. Alright, good. Yeah. Sige. Sundan mo. The outside lane, going to the inner lane, down to the middle lane, going to the right lane. Look at. Give me yung shot habang pumipitik ka sa speedometer. Doon sa kabila.
Oo, sir. Kuha ko, sir.
Alright. Alright, sa unahan, sino kumukuha?
Go.
Two cam. Doon sa ano. Alright. Bilis. Tayo ng mga haruro to. Wow. Pababa ito sana sigurado. Paparada. Okay. Kuha mo Sandy. Sandy, Sandy, Sandy. Kuha. Kuha.
Sa puntong ito, hindi na nagdalawang isip ang BITAG.
Diretso, diretso, diretso. Sandali. Okay, ka sandali. Ganda ng Tulfo sa bitag.
Ipinamukha ng BITAG sa driver ng Admiral Transport na may plakang PYK693.
Ba't ganun ka magmaneho? Sinusundan ka namin simula doon hanggang dito, susuray-suray ka.
Pasensya na kayo, ha? Kayo mga pasahero, hindi ka naabala, pero sumasakay kayo sa kay bus ni kamatayan, ha? Itong klaseng ganito. Ikaw, pagmamaneho mo, pipitikin ko tayo mo, ha? Kapareho mo, hinahanap ko sa lansangan at tiyempo ka, nabitag ka. Ha? Sa susunod, ayusin mo pagmamaneho mo, ha? Palalarga kita ngayon, ha? Palalarga kita ngayon, ha? Ano pangalan mo? Dali ko, sir. Ikaw, konduktor.
Habang ang konduktor naman nagmistulang tuod sa pagkakaupo.
Halika. Tapat sa'yo, upo ka rito. Upo ka rito, upo ka rito. Naghahabol ka ba ng boundary o naghahabol ka sa kay kamatayan? Ha? Gusto mo rin matupa, dami-dami ng mga pasahero ninyo eh. Ha? Babalikan kita, ha?
Sampol pa lang to ng bitag sa mga abusadong driver sa lansangan. Babala ng bitag sa mga driver na ginagawang racetrack ang kahabaan ng EDSA. Huwag kayong pahuhuli na mapitikan ng aming kamera. Hindi namin pinahihimasukan ang trabaho na dapat gampanan ng ating mga otoridad. Pinangangalagaan lamang ng bitag ang kaligtasan nino man sa ating lansangan laban sa mga tsuper na sawa na sa kanilang buhay at handa nang humarap kay kamatayan.